Um, hello. Um, good morning. O, ayan. So, mag-a-update lang po tayo regarding dito sa ah, baha na nangyayari sa ngayon. Um, sa ngayon ay biglang tumaas yung tubig. Um, ayan. Ayan yung sitwasyon ngayon dito sa amin. As in, tumaas na bigla yung tubig. Ayan, yung mga sasakyan na pinag-aalis na rin ng mga katabi ko. Meron pang isang naiwan. So, wala yata yung driver niyan. Siya na lang yung nandyan na naiwan. Ang bilis ng pagtaas ng tubig. Grabe. At saka, hala! Bakit ang daming ano? Ang daming umaakyat na mga ganyan. Oh. Ano ba yan? Ay, mga ano? Mga ipis! Ang dami! Hala, pati ano? Anong tawag yun? Kat, ano, ang tawag yung ano nangangagat na mahaba niya? Caterpillar ba yun? Ay, ano, ano ba ang tawag dyan? Hala, natatakot din pala sila. Ayun na, oh, nag-akyatan, ang dami. Ay, Diyos ko. Wag naman sana mangyayari na maundoy pa tayo uli. Kasi pagka, ang alam ko, pagka ganyan, yung mga ganyan, yung mga hayop na yan ay nag-akyat na ng ganyan. Ibig sabihin yan, ano, takot sila at alam nila na tataas talaga yung tubig nang hindi yan basta-basta lang tataas. Kawawa naman yung iba, oh, nalalaglag sila. Di nagtatry sila na makagapang uli. Nagtatry sila na masave pa rin yung buhay nila. Ayan, oh, napapagod din pala sila pagka ano, nabibitaw na sila. Ayun, ayan po yung ano, latest update dito sa Green Heights, Marikina. Yan na po yung baha niya. So, malaki na talaga. Tsaka ano, mabilis, ah, mabilis yung pag ano ng tubig, pag-angat. Kasi kanina, nasa rooftop ako, nagluluto lang ako ng breakfast doon. Natatanaw ko to, wala pa tong katubig-tubig kahit konti. Ayan, tapos maya-maya, nakita ko na lang yung mga ano, katapat ko, nilalabas yung mga kotse. Hindi nag, isa-isa silang nag-aalisan, pati dito sa katabi, ayan lahat, nag-aalisan sila na dyan. Kaya pinag-utos ko na rin na alisin yung car, dalhin doon sa Apitong kasi mataas na lugar doon. Kahit bumaha ang buong Marikina, di kaya abutin yan. So, ayan, yan yung latest update ngayon. At napakadilim pa ng ano. Ang kinatatakot ko dito, Diyos ko, baka mamaya maulit yung Ondoy. Ayan, oh. Baka maulit yung Ondoy. Sobrang ano, sobrang Um, ano ba to? Parang galit, galit yung ano, yung ating kalangitan, madilim. Ayan, yun nga, nag-aakyatan yung mga ano diyan sa ano, gusto din nila mabuhay siyempre kahit papaano. Ayan, naiwan na yung L three, di bale yun mal-, ano kasi medyo mataas, hindi yan basta ma, ano, mababaha. Ayan. So mga kababayan, mag-iingat kayo ha, lalong-lalo na yung mga nasa Tumana area, yung mga Malanday, Doña Petra. Ah, kung maaari, ah, pwede na, kung pwede po kayo pumunta sa mga safety na lugar like, ah, sa mga school, sa taas. Siguro hanggat maaga po is gawin nyo na. Lumipas ng maaga, lu-, lumikas ng maaga. Dahil nung sa Ondoy, Ondoy noon is naging kampante ang lahat. Maski kami naging kampante, sabi ko, okay lang, hindi tayo aabutin kasi medyo mataas tayo. Pero nung kailang gusto na namin lumikas, hindi na namin nagawa umalis dahil napol. Napol na po yung bahay. Um, ginawa namin, nag-akyatan kami sa bubong. Doon kami sa bubong magdamag. Ayun. So, yun lang mga kababayan. Um, yung mga makakakita nitong video ko na alam nyo nasa delikadong lugar kayo, siguro ah, mas mabuti po lipat na po kayo sa mga safety na lugar. Huwag po tayo magpakampante na tayo ay nasa mataas na lugar, pero ang problema malapit tayo sa ilog. So mas mabuti po ay lumikas na po tayo. At ah, yung ano, alam nyo na, alam nyo na mga, mga madam, ah, pagka ganitong senaryo po, ang unang-una po natin iligtas yung ating pamilya. Pangalawa, yung ating mga papiles, katulad po ng ating mga I D, yung ating mga, ah, importante na bagay, birth certificate, yung ating mga gamit sa trabaho, ah, yung ating mga requirements, yung ating mga passbook, yung ating mga, ah, valid I Ds. Kailangan po yan ay mailigtas natin kasi napakahirap po yan pag nabasa lahat. Nangyari sa akin noon yan, birth certificate ko, diploma ko ay natabunan na ng lupa. Kaya hirap na hirap ako magano. Kaya yan, ah, hanggat may pagkakataon pa po na makapag-prepare kayo, ah, unahin iligtas po ang ating mga, ah, pamilya, yung mga anak nyo po, yung mga lola, lolo, iligtas na natin sila sa mataas na lugar. And isali na rin po natin yung ating mga papers na mga importante. Yun nga, yung nabanggit ko, yung ating mga birth certificate, yung ating mga I Ds, yung ating mga, <clears throat> basta may kinalaman doon sa ating mga pagtatrabaho, kailangan po natin yan mailigtas kasi napakahirap na rin po pagka nabasa lahat yan, naputik po yan, magpapanibago po tayong kuha. Bukod sa gastos po, um, hassle na rin po yung tayo ay gagalaw ng ganon.
So, ako dati ang experience ko nung nag-ondoy, yung pera namin at lahat ng mga I Ds namin na nadampot ko pa, binalot ko po sa ano, ah, inilagay ko pala sa garapon na may takip tapos binalot ko ng plastic. Binitin ko po siya doon sa ano ng bahay, sa pinakamataas na part ng bahay. Ang hindi ko lang nasipte yung aking diploma, yung aking birth certificate kasi nasa isang box, hindi ko siya ano, nataranta na ako. Pero nung binalikan ko yung tinago ko nung tapos ng Ondoy, although puno ng putik, pero nung binalikan ko po is nandoon pa po, tuyong-tuyo yung pera, yung lahat ng nandoon na nilagay ko, tuyong-tuyo siya. Nasafety siya kasi hindi ko rin siya na rin nadala sa katabang kasi inisip ko, lulubog ako sa tubig. So pag lumubog ako sa tubig, lulubog din siya. Yun, yun lang po. Yun lang po yung mga tips na pwede ko pong mai-advise. Yan, documents, pamilya, kailangan po natin mailigtas. Ayan. Ayan, oh. Diyos, sobra na ang ano. Ayan, yung tubigan kanina bukas pa to. So nagsara na, nagsarado na rin siya. Ayan po yung ating update dito po sa Marikina Concepcion.